Ano kaya pandikit pwede dito? Ano kaya pandikit pwede, kuya, sa mga ganito? Yun, medyo naangat kasi rugby na mas matibay na.
Rugby. Para hindi nasusunog yung balat.
Oo.
Sir Kalog, oh.
Ay, naalog.
Oh, eh, nawala yung tornilyo mo dito. Na yung nut.
Oh, kaya maingay.
Ah. Kaya kalami sira ang bearing mo. Oh, ayan oh, wala oh. Meron naman ako, papalitan ko na, sir. Ayan oh.
Ah, may sobra ka?
Hindi, ginawan ko na lang ng paraan, sir.
Ah,
Ayan oh. Kaya ramdam mo, nalagotok.
parang ano? Ano ba, magkaiba na ba yan kaysa doon sa sinasabi mo nung nakaraan na parang yung sa, yung maingay pa siya, yung sa disc.
Ay, baka ito na yun, sir. Naluwag na.
Ayan yun.
Oo. Sir, papreno nga ako sa huli.
Kumaka na yan?
Sa huli dito kabila. Sige, sir, preno.
Okay na ba?
Sige, preno, preno.
Okay na ba?
Ah, sige. Luwag, sir, ng konti. Bita, yan. Okay, okay. Higpit. Yun. Ayos na.
Ah, lumuwag na. Parang may tumulong nga dyan.